uh, H N P candidate uh, sa labas ng Davao City. Meron lang kami H N P candidate uh, dito sa loob uh, ng Davao City. So, hindi kami nag-participate sa local elections uh, sa region.
Bakit, ma'am?
Because uh, nag-focus kami dito sa Davao City. So, all our uh, strength and resources and lahat na, cooperation and lahat na nilagay namin na sa Davao City. We started planning for that uh, election January of twenty twenty-four. January twenty twenty-four pa lang, nandito pa si P R D. Um, wala pa yung dalawang candidates, uh, si Omar at si Rigo. Wala pa sila because at that time, January twenty twenty-four, hindi sila, wala sila sa listahan ng mga kandidato. Ang nandoon lang, January twenty twenty-four, si P R D, uh, si Mayor Baste, si Congressman Pulong at ako. Uh, kaming apat plus yung team na hindi ko na lang pangalanan kung sino sila, pero nagpapasalamat ako uh, sa kanila and we still, we still continue to work with them. Yung team, uh, we decided to focus on uh, Davao City. Dumating lang naman na naging candidate uh, si Omar Duterte kasi ayaw na makipag-usap ni Congressman Vincent Garcia. Sinasabihan namin siya na siya lang ang tumakbong congressman. At um, at the time, ayaw na niya makipag-usap sa akin. And until now, I reached out to him. Ayaw pa rin niya makipag-usap uh, sa akin. Hindi niya sinasagot yung messages namin. Kaya naging candidate si uh, Omar. Uh, pero at the time, January twenty twenty-four, si Omar uh, and si Rigo, wala pa sila sa listahan ng candidates.
Ma'am, ah, pinag-usapan ngayon yung speakership at saka Senate presidency. Ah, mayroon bang ah, lumulutang na pangalan na lumapit sa iyo para hingin yung blessing niyo at meron bang sariling ah, candidate for speaker and ah, Senate presidency, V P Sara?
Ah, wala. Wala akong uh, candidate for uh, speaker or for Senate President. Wala din akong, wala ding lumapit sa akin uh, for speaker or for uh, Senate President. Um, sinabihan ko si ano, uh, Congressman Pulong. Sabi ko sa kanya, baka gusto mo lumaban ng uh, speaker. Hindi man siya sumagot. <laughs> Hindi siya sumagot. Um, iniisip din niya siguro yung chances niya na ano, manalo.
Ah, ah, ano anong chances kaya ni Congressman Pulong? Bakit siya yung napili niyo, ma'am, na uh, in-endorse niyo?
Well, sinabi ko sa kanya, kung hindi ka manalo ng ano, uh, ng speaker, then kunin mo yung minority. Ah, uh, diba? But